Bago tayo magdasal, basahin natin ang Awit siyamnapu't isa, labing isa hanggang labindalawa. Sapagkat uutusan niya ang kanyang mga anghel na ingatan ka sa lahat ng iyong lakaran. Dadalhin ka nila sa kanilang mga kamay upang ang iyong paa ay hindi matisod sa bato. Kapatid, alam mo ba kung gaano kaespesyal ka sa Diyos? Pinadala niya mga anghel para bantayan ka. Hindi to basta bantay lang. Personal na pag-aalaga ito. Habang nasa malayo ang iyong mahal sa buhay, o habang ikaw ay nasa ibang bansa, malayo sa pamilya mo, may nakabantay sa'yo palagi. Isipin mo, pag naglalakad ka sa di pamilyar na lugar, pag namimiss mo ang pamilya mo, pag pagod ka na sa sakripisyo, pag takot ka ka sa mangyayari bukas, may mga anghel na handang magtanggol sa'yo. Nakakita ka na ba ng magulang na pinoprotektahan ng anak? Ganyan ang Diyos sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan. Hindi niya tayo hinahayaang masaktan. Ang verse na to ay hindi lang pangako. Nangyayari ito araw-araw. Para sa mga O F W sa iba't ibang parte ng mundo, para sa mga pamilyang naiwan dito, bawat hakbang natin ay binabantayan ng mga anghel na inutusan mismo ng Diyos. Ang paghihiwalay ay masakit at nakakalungkot. Pero kaibigan, hindi ka nag-iisa at hindi rin nag-iisa ang pamilya mo. Tuwing gumigising ka, tuwing pumapasok ka sa trabaho, tuwing nag-aaral ang anak mo dito, may mga anghel na nagbabantay sa inyo. Hindi mo nakikita ang mga anghel na ito, pero nararamdaman mo sila kapag kailangan mo sila. Sa mga panahong parang imposible nang magpatuloy, doon mo mararamdaman na hindi ka nag-iisa. Kaya huwag kang matakot. Huwag kang panghinaan ng loob. Hindi man natin nakikita, nandyan ang mga anghel ng Diyos. Tinutulungan tayo, inaalagaan tayo. Ano pa bang hihilingin natin? Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Ama naming mahal, habang ako'y nagdadasal sa harap mo ngayon, ramdam na ramdam ko ang bigat ng pangungulila sa aking mahal sa buhay na nasa malayo. Nasasaktan ang puso ko pag nakikita ko ang bakanteng upuan sa hapagkainan o ang walang laman na kama sa tabi ko. Ang hirap maging malayo sa pamilya. Pero sa tabi mo, Panginoon, may kapayapaan akong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Gusto kong mamuhay sa kapayapaan na protektado ng iyong pagmamahal.
Gusto kong maramdaman ang iyong yakap habang hinaharap ko ang bawat araw. Sa tahimik na pagkakataong ito, bukas ang puso ko sa iyo. Inilalapag ko lahat ng bigat, lahat ng takot, at lahat ng pag-aalala. Ikaw ang aking kalakasan, ang aking kanlungan, ang palaging nandyan para sa akin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi nagbabago. Pinipili kong isuko ko lahat ng iniisip ko sa'yo. Sigurado, binabantayan mo ako. Ang pagmamahal mo ang nagpoprotekta at gumagabay sa akin. Panginoon, pinoprotektahan mo ako sa mga panganib na hindi ko nakikita. Ang daming banta sa mundo, sa katawan, sa isip, sa damdamin. Pero alam kong nakikita mo silang lahat. Hinihiling ko na iligtas mo ako sa mga panganib na ito, tukso man, kasinungalingan, o anumang sakit. Gabayan mo ang mga hakbang ko para makalakad ako sa iyong liwanag at maiwasan ang mga patibong. Protektahan mo po ang aking mahal sa buhay na nasa ibang bansa. Protektahan mo sila sa biyahe, sa trabaho, at sa lahat ng ginagawa nila. Ingatan mo sila sa sakit at aksidente. Bigyan mo sila ng mga taong tutulong sa kanila habang malayo sila sa amin. Tulungan mo po akong gumawa ng tamang desisyon. Hayaan mong ang iyong karunungan ang gabay ko. Isinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Nagtitiwala na ilalayo mo ako sa panganib. Ikaw ang aking pastol at ako ang iyong tupa, handang sumunod saan man mo ako dalhin. Takpan mo ako ng iyong mga pakpak, Panginoon, gaya ng pag-iingat ng ibon sa kanyang mga sisiw. Kapag natatakot ako, ipaalala mo sa akin na ako'y ligtas sa iyong mga bisig. Walang masama ang mangyayari sa akin kapag ikaw ang nagbabantay. Nakakatagpo ako ng kapayapaan sa iyong presensya. Habang hinaharap ko ang mga pagsubok ng bawat araw, ikaw ang aking lakas. Kailangan ko ang iyong gabay at karunungan para malampasan ang mga hadlang sa aking daan. Protektahan mo ako sa mga takot na dumarating sa gabi kapag tahimik ang mundo at ang isip ko'y puno ng alalahanin. Sa mga sandaling yon, paningningin mo ang iyong liwanag sa puso ko, alisin ang takot at punuin ako ng kapayapaan. Habang sumisinag ang araw at nagsisimula ang araw, protektahan mo ako sa mga problema at tukso na darating ng hindi inaasahan. Hayaan mong makalakad ako bawat araw nang may tiwala, alam na kasama ka, na ginagabayan at pinoprotektahan ako. Hindi ko hahayaang mangibabaw ang takot sa puso ko.
Alam kong kasama kita at ang iyong proteksyon ay katulad ng pananggalang na hindi kayang tumagos. Kahit humahagupit ang bagyo ng buhay, nagtitiwala ako sa iyong pangako na pananatilihin mo akong ligtas. Panginoon, hinihiling ko na walang masama ang lalapit sa akin o sa aking pamilya. Pangalagaan mo po kami sa lahat ng uri ng panganib at karamdaman. Naniniwala ako na hindi kami matatamaan ng kasamaan dahil ikaw ay kasama namin. Salamat, Panginoon, sa pagiging aming tagapagligtas. Salamat sa pag-uutos sa iyong mga anghel na bantayan kami. Nakakaginhawa malaman na hindi kami nag-iisa. Ang iyong mga anghel ay paalala ng iyong pagmamahal para sa amin. Pangalagaan mo po ang aking minamahal na O F W. Balutin siya ng iyong pagmamahal sa bawat sandali ng pag-iisa. Bigyan siya ng lakas harapin ang hirap ng pagiging malayo sa pamilya. Protektahan din ang pamilyang naiwan dito, ang mga anak, asawa o magulang. Bigyan mo sila ng lakas ng loob at pag-unawa. Bigyan mo po ako ng buhay na masaya. Ipakita mo ang iyong pagkalinga sa bawat bahagi ng aking buhay, sa relasyon, trabaho, kalusugan, at espiritual na buhay. Gusto kong maranasan ang iyong pagmamahal sa bawat araw ng aking buhay. Nagpapahinga ako sa iyong mga pangako. Salamat sa regalo ng buhay at sa katiyakan ng iyong pag-iingat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumasa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon.